Tayo sa kwan. Tapos na tayo sa chapel. Ngayon papasok tayo ng gallery. I mean, papakita ko sa inyo ang National Gallery of Singapore. We try to the other side. Eto, aba. Calm room. Hmm.
Calm room mo pa kasi ah.
No. Pwede ka siguro pumasok. Ah, okay. Duyan. May tao. You can go and rest. May duyan. How about this one?
Price redemption.
Price redemption. Oh, may price din siya. So, what price do you want to see? Why love? Is why love is about mga, yung mga yan. Ano ba yung mga
Ah, crowdsourcing and data visualization.
landscape or crowdsourcing nga yun na.
Crowdsourcing.
Puro mga kwan na yan. Ah, para na sa kabila. Let's see. See me. Enter free here.
P C U.
See me.
P C U.
Early video installation of is free admission for all. Exhibition straight ahead.
Ayan, kita.
So, pool. Can we go? Free entry.
Can we go? Free entry dyan.
Oh.
Ay, ito paano?
It's, ano tong focus?
See you, see me. Can you see me? Can you see?
Can you see me? Oh. Oh. Two television head mounted the rattan mannequin face each other.
Si mo.
The television of the female mannequin play video of the Malaysian woman asking question in Malay across to her, and the male mannequin video artist responds with English translation. Oh. Language lesson by anong year?
Do you support the indigenous people's right to a homeland?
nineteen eighty-nine.
Do you support the indigenous people's right to a homeland?
Oh, sa educational na.
Ah, ah. Ano naman to? Ano naman to mga to?
Salpi Asli.
Kami ni Mamu na.
Susu Sapi. Oo.
Kura-kura ninja, ninja.
Kura-Kura Ninja.
Ninja.
Parang yung mga olds. Eto yun. Singapore World Dream nineteen sixty-one. Ano to? Harry Dono. Parang yung shadow or, or like mga shadow siya.
Nakakuha, naka
May projector. Ano yan dito?
T V. Ah, <laughs> meron pa yung ano, old T V. Ay, hindi naman gaano ito. Yung mga malalaking T V pa, oh.
Hindi. And in order to review, so field. Parang hirap siyang basahin.
And in order to revive, revive sown fields.
Read in the face of this garden. So if you, pag nandito ka, you can read from there. The small portion of the small quantity.
Hindi, magkakaiba.
Oo nga. So if you're facing here, you can read in that side.
Oh, I thought you go there. Huh, then you're supposed to read the whole thing like that?
So, in, pag dito ka, di ba? Eto, you can read the part, part of the
You go like this, but you actually supposed to read like that. Read in the face of this garden when you see creation, which spring and water, all this lah. Then you go down like that. But then the text is asking you to go like this, but you're supposed to read like this.
Oh.
Oh.
<laughs>
So it's a bit.
Basahin mo paano, basahin mo. Pag nandito ka, gusto mo malayo, basahin mo. Iikot ka.
Oo. Ganun mo na lang. In a day when the, there was a either. Parang mahirap siya basahin. <laughs> Halika na.
Sebelum acara
Precious Garden.
Ay, T V nakatingala.
Pero tingnan mo yung mga dahon, oh. Leaf siya.
Ayun. Alalala. Ang ganyan-ganyan na naman ito. Kakainis.
Ah.
Mm, nagaganyan-ganyan oh.
Eh, cancel mo. Puro siya ano ko. Yeah, maliliit, oh. Pero may mga, ano kaya yung mga dahon na yan? Old din siya or they were just... But you see, tingnan mo, oh, yung mga dahon niya, oh.
Ano kayang purpose nitong mga dahon na ito?
Basahin natin doon.
Ayan siya. Mm.
Ito siguro mga comedy before. Like how they do movies or what.
Eh, hindi kasi yung mga ano, mga T V, kahit na ipatingala mo, is still working.
Yung mga ganyan mukha.
Hindi kagaya ngayon.
Hindi pwede. Pero tingnan mo kasi itong mga to, oh.
Ah.
Siguro parang gumagawa sila ng mga video, mga comedy session.
Oo, di ba, ano,
Ito nga, yung mga lumang film siya. nineteen nineties, right?
mm. Oh, yan.
Kasi mabihira ka na.
May mga film talaga sila. Pag nag, ano, nag-e-edit sila, ika-cut nila, pinuputol nila yung film.
Film siya. Pinuputol nila yan.
<laughs>
Ah.
Yan. Mga film strip.
Naman ang meron dito. Pag wala na, I think wala na. Ito na siguro yung mga early.
Light tonight.
Light tonight.
Light tonight.
Information. Light tonight. Supreme Court Wing. Ooh. Guys, oh. Ang ganda rito, oh.
Ganda, guys.
Oh.
Kaso maliwanag siya.
Who's playing next? <laughs> Oh, may video. Maliwanag nga. <laughs> Maganda siya pag gabi. So, yung reflection through all the lights. Ang daming lights. Then, makikita mo. Maganda sana pag gabi makikita mo siya, no? Liwanag niya, oh. Light tonight, Singapore.
Hanggang February eight.
January nineteen.
Gallery Geek.
Kaya mamaya siguro yan.
Ay, nag-uumpisa na siya, kaya lang nga maliwanag pa, kaya hindi natin gaano makita. Pero meron din na.
Sa labas yan ah, hindi dito.
O, sa labas. Akit na tayo sa labas? Or,
Ay, oo nga, alas siyete magaya mo.
pero hindi pa maliwanag eh.
Tara na.
Saan ang labas? Balik tayo doon o dito?
Dito na.
May exit din doon. Dito na, exit na dito.
Dito na.
Let the roar of the tiger lead you. Ano naman to? And this one is an image.
The Imagination Gallery.
Optical path. It's an optical. Look at the space. Now move to another part of the artwork. Look at it again. Does the space look different when looking at from another position?
Look at this space. Now move to another part of the artwork and look at it again.
So, na.
Ayun!
Kaya nga, iba siya.
<laughs> Optical path.
Optical path nga ang tawag niya. Pero maganda siyang tingnan, no? This is the optical path. Mm. Maganda siya tingnan. Kuha na. Diyan, oh. Pasok natin sa
Ano to?
Hutan.
Ha?
Hutan.
Ano yan?
Recommend. Oh, dual time ten fifteen.
Pwede?
Oo. Can, can, oh. Yan natin.
Going down, one round, yeah.
Oh, you can go. Go one round. Oh, okay. Let's see what's inside. Mm. Ang ganda. Tignan niyo, oh.
Lako da.
Ang ganda ng kulay niya, oh.
Di ilaklako da. Idi December data.
Ang ganda ng kulay niya, oh.
<laughs> Nga, di ilaklako da dahil tayo di December. Diba?
Ah, oh.
Ikakabil ijerwar.
Mas imi.
Mm-hmm.
Ganito siya. Pero maganda siyang tignan sa ga-, pag sa gabi pala siya, oo. Yung reflection niya. This is inside here. Tignan natin dito.
What's this?
Parang ganun din siya. Lantern?
Lantern, no? Big lantern.
Mm.
Ay, okay.
Lizard. Kanin natin to.
Lizard.
Yung reflection ng shadow niya. Kasi may mga, meron, ano nang tawag yan? Oh, may mga nakata-, nasa taas.
Anong meron dito naman? Tingnan natin. Oh.
Saan na?
Wala na.
Saan na ba?
Palabas na ulit tayo.
Dito?
Ah, one round lang. Kaya pala sabi ni ate kanina, isang one round lang. It's one round only. Okay.
Bye-bye.
Thank you. Bye-bye. So, now we go up.
Ay, kakana.
Saan natin, saan tayo nadaanan natin to? Ay, meron ba sa level three? <laughs> Akyat na naman tayo. Mag alas siyete na.
Hindi, kaya nga eh.
Wala na. Pag ganun, wala na.
Last na ngayon, di ba?
Last na to. Ah.
Last na Sunday na ngayon.
Mm.